BH, sakit ang paa ko.
Oh, lagyan mo nito pating ko.
Huh? O, sige. Eh,
Bakit ba usong-uso yung mga masasakit ang paa?
Alam nga naman masakit ang dila.
Ha? <laughs> Siyempre mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inay para sa nasawsawan namin ni Videographer. And for today's video mga batang helmet, eto nga. Kasi naging isang malaking palaisipan dito para sa akin, Videographer. Ito mga batang helmet, nung pumutok to, medyo hindi siya napag-usapan kasi nga, andyan yung issue kay Mayora Alice Guo.
Yung simpleng tao.
Oo, simpleng tao. Alam mo yan?
Oo.
Videographer, kanta na yon?
Simpleng tao.
Na, na, na. Ganun. Eh, eto na nga mga batang helmet.
Ah.
Balikan natin yung pagkawala as Senate President ni Senator Migz Zubiri. Bakit nga ba? At paano?
What?
Oo, di ba? Kasi una sinabi, nagbitaw. Tapos yung pala, pinagbitaw.
Eh, ano ba talaga?
At may nangyari pang botohan. Eto, panoorin nyo muna to.
Concerning a member of this chamber with medical devices, apparatus, and apparently under rehabilitation, Mr. President, is he really required to be physically present?
There will be good days, I assume, and there will be bad days. On good days, I'm sure he will attend. On bad days that he really cannot, all he has to do is to inform us without need of questioning his or any one of our members' motive or intent in not being able to attend.
Yes. Mr. President, I join the sentiments of our dear colleague, the gentleman from Sorsogon, 2 weeks ago, in the opening of our session, Mr. President, this representation made that motion, Mr. President, that while our good colleague, the gentleman from Cavite, underwent surgery, and it's not a simple surgery, Achilles heel is a major injury. And we made mention that Senator Revilla can participate online while he regains his mobility.
You're not bedridden. Are you in coma? Are you in coma? Are you in coma? Hindi ganun, ha?
Huwag na pare. Bastusan na tayo dito eh. Nirerespeto kita.
Don't do that. Don't do that to yourself. We're rules-based. Hindi na pwede kasi dapat unanimous consent.
A few moments later.
A point of inquiry, Mr. President. The Senate President mentioned unanimous. May I know what is the correct answer? Because I look at section 121 on the suspension of the rules and I get the impression that The motion is to be approved by a majority of the senators present, there being a quorum. So it's not unanimous consent, Mr. President.
Yeah, I know. I must have been mistaken. I must have been mistaken. I must have been mistaken. It used to be unanimous.
Yes, Mr. President, and the gentleman is correct that when it comes to suspension of the rules, our Section 121 states that it is approved by majority of the senators. Thank you, Mr. President.
Kaya na nga mga batang helmet. Napanood ko na yan last time pero hindi ko pa nireakan kaagad. Pero ngayon, nag-backtrack ako, videographer eh.
Hmm.
Dahil nga sawang-sawa na ako rito kay Mayora dahil paulit-ulit lang din naman yung kanyang script, yung kanyang linya. So, nagbigay pansin muna ako dun sa mga ibang issue pa. Yun nga, nag-umpisa nga daw yan dito sa paa ni Senator Bong Revilla.
Paa niya?
Dahil nga, di ba, nag-undergo siya ng surgery, parang yung sa Achilles tendon.
Oh. Hmm.
Tapos, yung sinabi din ni Senator Migz Zubiri na, are you in coma? Parang may ganon, di ba, napanood nyo naman.
Hmm, hmm.
Pero ano ba talaga ang totoong dahilan?
Dami nilang dahilan, 'no?
Kaya nga eh, parang ang daming hindi maliwanagan, ang daming mga nakapaloob, ang daming mga, ano ba?
Mm, mm.
Tapos eto pa, basahin nyo. O, di ba? Nagsalita na rin si Senator Nancy Binay about din dyan.
Hmm.
At sinabi nga niyang sore foot.
Hmm. Mm.
Ano ba talaga? And balita ko ng videographer, after yata nung pagkawala as Senate President ni Senator Migz, marami yatang sumunod na bumaba din sa mga posisyon nila
Hmm. Hmm, oo, yung mga magkakampi.
na senador. Yes, magkakampi tayo.
Mm, kampi-kampi tayo.
Diba? Sama-sama tayo, char.
Mm.
Pero ayan nga, mga batang helmet ko, videographer, anong stand mo dyan?
Stand ko diyan, eh, dapat simplehan lang niya kasi ang sagot.
Oo.
Oo, na nakalimutan niya, 'di wala siyang maalala, nasa farm lang siya, simple lang ang paa.
Kay Mayora yan, videographer.
Ah.
Iba, ibang issue to. Iba.
Hindi, pwede naman nating i-style dun yung sagot.
Ganon?
Oo. Oh, 'di ba simple lang paa, oh, galing sa farm kasi yung paa kaya nagkaganon yung paa. Oh, ano ba?
Hindi! Si Senator Bong Revilla naman yung nag-undergo ng, oo, yung sa Achilles surgery.
Ng paa niya? Oh, kaya nga.
Iba naman,
Sabihin na lang niya na wala siyang maalala, gano'n lang naman ang sagutan ngayon sa Senado, sa gobyerno, para ano lang, ikot-ikot lang ang buhay.
ay, ganon. Ano ba yan?
Oo.
O, ayan mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo, hinggil naman dyan. Kasi parang meron talagang totoong rason nung pagkawala niya as Senate President.
Hmm. Mm.
Tapos hindi rin ako makaget over dun sa binigay na statement naman nitong si bagong Senate President Chiz about din kay Mayora.
Oo.
Yung ano yun? Proof of, ayun, burden of proof.
Burden of proof. Oo.
Nako, eto nga pala mga bata helmet, may bagyo rito ngayon sa Pilipinas. Kaya kailangan natin ng Katinko.
Para sa mga sipon, sakit ng ulo natin. Oh, Sunday today, tomorrow is another day na naman.
Oh, Monday na naman, magtrabaho ang lahat para may pangbuwis.
May bago na naman. Yes! May bago namang serye na abangan para bukas. At oo nga pala, Videographer, sa mga kababayan natin na salanta ng bagyo, no?
Oo. Hmm.
Mag-ano lang sila, magsabi ko, kailangan nila ng tulong. And saan tayo tutulong?
Mm, mm.
O basta mga bata helmet, stay happy.
Sabihin niyo sa gobyerno, sa DSWD na nangangailangan po kayo ng tulong.
Eh, paano, videographer, kapag hindi sila naabutan? Hindi sila napupuntahan?
Aba'y ulit-ulitin lang po. Parang ano lang yan, simple lang po.
Hindi ba pwedeng tayo na lang ang tumulong?
Pwede naman din, pero unahin natin ang gobyerno.
Ay, oo. Kasi dapat, trabaho talaga naman ng gobyerno.
Oo, trabaho ng gobyerno yan.
Ng ganyan, mga ganyang bagay.
Kasi kaya Lunes bukas, magtatrabaho tayo, magtatax tayo, para may pambigay tayo sa mga nasalanta at dadaan yan sa gobyerno.
Makakaabot kaya sa mga nasalanta?
Oo naman, simple lang yan. Idadaan sa chopper, doon sa farm.
Sa chopper na na. Hindi na to si Mayora, videographer! Ay, teka lang. Alam niyo ba, mga kabatang helmet?
Oh, saan part ka na ng teleserye?
Wala, magulo nga, di ba? Ito may nabasa ako at napanood ako, videographer.
Mm.
Sa TikTok to, at saka sa Twitter.
Mm.
Kasi may nag-post sa Twitter.
Mm.
Nag-tweet kasi siya sa Twitter na, basta, videographer.
Sino yan? Ah, tao yan.
Tao. Kasi, hindi.
Simpleng tao.
<laughs> Ano ba yan?
Eh, syempre, ganun tayo ngayon.
Pura simple.
Ulit-ulit lang, simple.
Simple, naka Ralph Lauren, naka Louis.
Oh, bakit? Simple lang.
Paano?
Maganda, hindi siya printed.
Paano ko?
Oh.
Didugyot na ang tawag sa akin.
Hindi, slap soil.
Ha? Hampas lupa yun eh! Pero ito nga mga batang helmet, mag-DM daw sa, yung nag-post ng tweet, mag-DM daw sa kanya mga tiga Tarlac, especially mga tiga Bamban.
Bakit?
Kasi may tatanungin nga siya, pag ganyan. May mga nag-reach out naman din, nakabasa ng post niya.
Mm.
Talaga daw, yung sa based doon sa thread nung mga nag-DM sa kanya.
Mm. Mm.
Hindi daw talaga kilala si Mayora. Parang bigla lang daw.
Biglang sumulpot?
Oh, eto yung resibo ko. Syempre, no, bibigay ko yung resibo ko saan ko napanood at nabasa.
Oo, baka naman.
Ayan, no. Ayan, panoorin nyo.
Ayan, kayo na bahala dyan mga kabatang helmet. Basta sabi ko, minsan sa buhay nyo, nag-helmet din na...
Naging simple kayo.
<laughs> Ano ba naman yan?
Ay, gusto ko lang magkaroon ng farm.
Na-LS na ako dyan sa simpleng na yan. O basta, sabi ko kami sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhay.
O, lahat tayo magkaka-farm.
Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ako may farm.
I-manifest na natin yan.
Farm bill.